Pasintabi po sa mga masugid nating taga-subaybay dahil isang karumal-dumal na krimen ang tatalakayin natin ngayon. Ang naturang krimen ay naganap sa Lingayen, Pangasinan na ikipinanlumo ng mga tao doon. Ang 20 taong gulang kasi na college student na si Evaland Evang Salting ay natagpuang wala ng buhay at ibinaon sa buhangin sa Capital Beach Front noong Setyembre 24, 2024. Nakitaan din ng lasirasyon at mga bakas ng similya sa henitalia ng dalaga. Narito ang kabuuan ng report. Si Evelyn Salting, na mas kilala bilang Evang, ay isang simpleng dalaga mula sa Anda, Pangasinan. Lumaki siya sa isang masaya at maayos na pamilya at kilala sa kanyang pagiging mabait, masipag sa pag-aaral at palakaibigan. Si Evaland ay isang estudyante sa Pangasinan State University, kumukuha ng kursong Business Administration. Siya ay matalino, may magandang pananaw sa buhay, at palaging handang tumulong sa mga kaibigan at kapwa. Bago mangyari ang insidente sa dalaga na si Evaland ay may nobyo ito na si Reynaldo Caracas, na kapwa estudyante niya. Ayon sa mga kaibigan at pamilya ni Evaland, wala silang kaalam-alam sa nangyaring masama kay Evaland dahil hindi ito kailanman umalis na hindi nagsasabi. Noong Setyembre 23, kaparehong taon, inireport ng pamilya ng dalaga na nawawala siya. Hindi siya umuwi sa kanyang inuupahang apartment sa Lingayen at hindi rin siya pumasok sa klase. Hindi rin siya sumasagot sa mga mensahe, isang bagay na hindi karaniwan sa dalaga. Ang huling ulat ng pamilya ay nakita si Evaland na nakasuot ng sky blue na jacket at blue jogging pants. Isang araw matapos siya i-report na nawawala, natagpuan ang katawan ni Evaland sa Capital Beach Front, isang kilalang pasyalan sa Lingayen. Ayon sa mga saksi, kalahating katawan ni Evelyn ang nakabaon sa buhangin. Nang dumating ang mga otoridad, natagpuan nila ang katawan ni Evaland na may mga sugat sa ulo at mga laceration sa kanyang katawan. Sa mga nakalap na impormasyon mula sa mga CCTV footage at mga testimonya, nakita si Evaland na huling naglalakad sa lugar kasama ang kanyang nobyo na si Reynaldo. Ayon sa isang testigo, nakita nila si Reynaldo at Evaland na nag-aaway bago magtungo sa tabi ng dagat. Nang bumalik ang testigo, nakita niyang naghuhukay si Reynaldo malapit kay Evelyn na nakahiga na sa buhangin. Walang malay ang testigo sa tunay na nangyari, kaya't iniisip lamang nila na isang karaniwang away magkasintahan. Ayon sa imbestigasyon, ang sanhi ng pagkamatay ni Evaland ay traumatic injury to the head.
Mayroon ding mga sugat sa maselang bahagi ng kanyang katawan na nagbigay daan sa kasong pagpaslang at panggagalaw laban kay Reynaldo. Si Reynaldo Caracas ay inaresto matapos ang testimonya ng testigo at mga ebidensya na nagbigay linaw sa nangyari. Bagamat ang pamilya ni Reynaldo ay mariing pinabulaanan ang mga alegasyong ito at tinuturing pa rin siyang mabait, ang mga imbestigador ay may sapat na ebidensya na magpapatibay sa mga akusasyon laban sa kanya. Mabilis na kumalat ang balita tungkol sa insidenteng ito at nagdulot ng maraming opinyon sa social media at sa komunidad. May mga nag-akusa sa gobyerno ng kakulangan sa seguridad at street lighting sa lugar, ngunit ipinahayag ni Governor Guico III ng Pangasinan na may sapat na mga security personnel sa lugar. Ayon pa sa kanya, ang pangyayaring ito ay isang isolated case, kaya't hindi na kailangang mag-alala ang mga turista. Sa kasalukuyan, patuloy ang imbestigasyon at si Reynaldo ay nasa kustodiya ng mga autoridad. Ang pamilya at mga kaibigan ni Evaland ay nananawagan ng hustisya sa pagkamatay ng dalaga. Ang insidenteng ito ay nagbigay diin sa pangangailangan ng mas mahigpit na seguridad at proteksyon para sa mga kabataan sa mga pampublikong lugar. Ang kanyang mga magulang at mga mahal sa buhay ay umaasa na magkakaroon sila ng katarungan para sa karumal-dumal na sinapit ng kanilang anak.